Iyong destinasyon.
Bye-bye, ingat. Uy, Erika.
Tumungo sa timog silangan sa Gen.
Ball.
Buti nga may alak eh.
eighty-seven.
one hundred two pala. Nahanap ko lang yan.
Alam mo na kung saan kukunin?
Nahanap ko rin yan, te. Erica po.
Kunin natin driver ng ano.
Anong lugar to? Itong Hilltop. Sampaloc.
Ano po pangalan, kuya?
Jenny.
Ay, hindi.
Kay ano yan, kay Ina. Be, wala pa yung sa'yo. Ay, kay, akin pala to.
Hmm.
Erika na, Erika, dito ka. Picturean mo ah. Oo. Ingat, Ina.
Anong nakapin na lugar dito?
Ah?
Anong nakapin na lugar dito?
Ingat, ingat.
Hindi ko rin alam eh. Wait lang. Hanapan ko yung booking ko.
Sa chill top po. Chill top.
Chill.
Saan po ba kayo pupunta, sir?
Ano yung nakita?
Hindi.
Ah, ito na, ito na.
Kasama ko, hindi na.
Ah, Chill Top Lacson.
Hilltop Lacson?
Ah, Manila. Chill Top Lacson, Manila.
Salamat, kuya.
Ano ka lang ba dito?
Ha?
Hindi ka pa nakapunta dito sa Sampaloc?
Hindi pa, hindi kami taga rito eh.
Taga Quezon City ka? Bulacan?
Taga Mindanao kami.
Ah, ba't? Ano, ano kayo dito? Bakasyon? Bakasyon lang?
Ha?
Nagbakasyon lang kayo dito?
Trabaho na.
Ah, trabaho na. Pumunta. <laughs> Kay ma'am wala pa.
Ayun yung May tulog di ba? Gago. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na. Tama na.
<laughs> Isa pala yung magsusundo. Kaya
Eh, buwisit ako dun sa karinderya na yan. Uy, mag-helmet ka muna. Sakay ka agad. Pumunta sa tulungan ngayon.
Ikaw pala yung nagtatanong?
Uy, kuya, hindi
Susunduin?
Wait lang, wait lang. Wait lang. Bahala, ayoko na, ayoko na. Naiyak ko na lahat. Hindi na seryoso. Joke lang. Umuwi ka na nga. Uy, ano ano?
<laughs> Kuya. At mo ba?
Ay,
Ah, siya yung, siya yung hinahanap mo dito?
Ha?
Sa Chill Top, Lacson? Siya pala yon?
Ha?
Siya yung sinusundo mo dito sa Chill Top, Lacson?
Ano?
Yung babae na yon?
Hindi.
Ah, kakilala mo?
Nakilala ko.
Taga Mindanao?
Hindi, taga dito lang yung mga yun.
Kala ko ikaw yung susundo sa kanya, kakilala mo lang pala.